Hello mga ka-cervix! So ngayong araw po is pag-uusapan naman po natin kung ano nga ba yung internal examination or I.E. At kung ano nga ba yung purpose ng pag-IE or internal examination. At ano ba yung ina-assess during internal examination. So kung gusto mo malaman yan, panoodin niyo po hanggang sa dulo. Ang internal examination po, kung para sa aming mga midwife or comadrona, is ginagawa po yan during term or 37 weeks at kapag may nararamdaman ng signs of labor ang isang buntis. Halimbawa, sumasakit na ang tiyan, sige ng hilab, at gusto nilang malaman kung sila po ba ay manganganak na. So, nagpe-perform po kami ng internal examination. So, kapag 37 weeks na isang buntis, is pumupunta yan syempre sa clinic, at kapag sila may nararamdaman na, so nagpe-perform tayo ng internal examination or I.E. Bakit nga ba tayo nagpe-perform? Nagpe-perform po tayo ng internal examination para malaman po natin kung manganganak na ba ang isang pasyente, kung nag-open na po ang cervix, nagninipis, at bumababa na yung ulo ni baby, or kung ano yung presenting part na lalabas. Isa-isahin po natin. Ano ba yung mga ina-assess namin during internal examination? So, in no particular order po ha, kung alin po yung mauna. So, unahin ko lang po muna yung dilatation. So, ang una po namin na-assess is kung nag-open na ba yung cervix o tinatawag po itong dilatation. So, imagine, dilatation. So, minsan siguro narinig nyo pag na-IE kayo. Yan, Mrs., ikaw po ay 4 cm na. 4 cm dilated na. So, paano nga ba nalalaman yun? So, imagine, this is your cervix. Ito po yung kwelyo ng inyong matres or cervix. So, kapag wala pa po yung opening, di ba wala kayong nakikitang butas? Masasabi po yan. Yan po is pag in-IE namin at wala kaming opening na nasuutan, yan po is sarado pa or close pa po ang cervix. Pero kapag naipasok na namin yung isa namin daliri, dahil sinusukat din po namin yung daliri namin eh, kung ilang cm po ba yan. So ito sa daliri ko po, yung isang daliri, equivalent po yan sa 1 cm. Kapag po nakapasok na ang dalawang daliri, 2 cm na po yan. And habang bumubukas, binibilang 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So kapag 10 cm na po, ang tawag na po dyan is fully dilated. Kapag fully dilated na, is wala na. Wala na pong makakapang cervix. Pure ulo na lang po yung nakakapa namin doon sa loob. So fully dilated na po yan at wala na pong nakapalibot na cervix doon sa pagitan ng ulo. Fully dilated na po ang tawag dyan at yan po ay malapit na lumabas si baby. At talagang lulubsik na. Kapag po nagti 3 cm na, usually yan po ay nagpo-false labor pa lang. Pero kapag pumasok na po yan ng 4 cm, 4 cm is minsan nagsisimula na po yung active labor. Pero depende pa rin po yan sa nipis ng cervix. Yun yung sunod nating pag-uusapan. So yung next po is yung effacement o yung tinatawag nating pagnipis ng cervix. Diba ito nga yung cervix, kunwari, di ba?
So, dito natin ina-assess sa paligid ng cervix yung kapal at nipis ng cervix. Kapag ganito po kakapal, ito nakikita nyo, yung daliri ko, yan po ina-assess namin during internal examination kung numinipis na po yung cervix. So, kapag ganito kakapal, usually ito po is mga 50 to 60%. Kapag po numinipis at naging ganito na siya, oh, nakikita nyo, ito. Yan. Yung ganyang nipis is usually ito po ay nag-80 to 90% na. So, habang numinipis ang cervix is dumadagdag din po yung percentage. 60, 70, 80, 90, hanggang 100% effaced na po yung cervix. So, ibig sabihin, kapag 100% effaced na, para na rin siyang fully dilated. Wala na tayo halos nakakapa. Wala nang nakakapang cervix dun sa loob. Fully dilated at saka fully effaced na po ang cervix. So, wala na. So, manganganak na yun. Lulubsit na talaga. Ang sunod po is yung station. So, ang station naman po is doon naman po natin ina-assess yung pagbaba ng ulo ni baby dun sa ischial spine. Kasi meron po yan. Kung makikita niyo po itong picture, dyan po sa taas po ng ischial spine, yan, yung dalawang buto na nakaganyan, yan po sa taas ng ischial spine is negative pa po ang mga number dyan. Negative 4, 3, 2, 1. Ibig sabihin, pag negative pa, ibig sabihin floating pa po. Alam ko, meron, naririnig nyo yan pag kayo ina-IE. Pag sinabing floating, hindi pa po yan sumusuot, hindi pa po yan lumalampas doon sa ischial spine or doon sa station 0. Makikita nyo dyan sa picture. Pag floating pa, ibig sabihin umaatras pa yung ulo. Nagbabounce pa siya at hindi pa siya nakasuksok doon sa mismong ischial spine. Yan po yung station negative. Kapag naman po nagdating na doon sa gitna, doon sa ischial spine na sinasabi, yan nasa gitna na yan, yan po yung station 0. Diyan po na-determine, alam ko may naririnig kayo na cephalopelvic disproportion or yung CPD or yung sipit-sipitan. Yan po yung sipit-sipitan niya, ischial spine na yan. So kapag hindi dyan nagsuot, hindi dyan nagkasya yung ulo ni baby, dyan po tinatawag na cephalopelvic disproportion. So hindi ko na i-discuss kasi pang doctor na po yan, hindi po yan pang midwife. So hindi lulusot yung ulo kasi minsan macrosomia, malaki yung ulo ni baby, or minsan naman is dahil iba yung type of pelvis ni mommy. Minsan, ang pinaka-normal kasi is gynecoid. So minsan may anthropoid, merong android, merong platypelloid, yan po yung mga types of pelvis ng nanay. So kapag gynecoid, so shoot na shoot yan. Huwag na natin pag-usapan kasi masyadong mahabang usapan yan.
Tapos kung makikita naman po ninyo dyan yung positive sa baba po ng 0, makikita nyo po dyan yung positive 1, 2, 3, 4. Kapag positive 1, so naglampas na po siya doon sa ischial spine o doon sa station 0, so pababa na po yung ulo. Nakalusot na siya doon sa ischial spine. So magpa-progress po yung labor niyan. Positive 1, 2, 3, 4, hanggang sa lumubsit na si baby. Yan po yung mga station. So kung maririnig nyo na sinabi, ang station ni baby is nasa positive 2. So malapit na po yun. Palabas na po yan. Positive 1, positive 2, positive 3, positive 4. So malapit na po yung lumabas si baby. Ang next po na ina-assist during internal examination or I.E is yung presenting part. So sa presenting part naman po, pag kami po ay nag-IE, ina-assess namin kung ano ba yung presentation or kung ano ba yung presentation na sinasabi, kung head po ba o cephalic yung nauuna, o breech kung puwet ang nauuna, or footling kapag naman po paa ang nauuna, or transverse lie kapag shoulder po ang nauuna. Yan po yung mga presenting part at marami pang iba. Pero dun tayo sa normal. Cephalic presentation. Yun po yung presenting part na normal na pwedeng ilabas ng normal delivery. Pero depende pa rin, merong mga brow, may face presentation, may occiput presentation. Yung occiput po yung talagang lumalabas. Pero yung mga brow, yung face is ang mahirap pong ilabas yan. Lalo na yung face presentation kasi hindi po makakalabas. Kaya dapat cesarean. Next po namin ina-assess ay yung amniotic fluid. So sa amniotic fluid po o yung panubigin ni baby sa loob. So ina-assess namin yung panubigin kung ito po ba ay intact. Pag sinabing intact is nandun pa yung panubigin ni baby sa loob. Hindi pa siya nagra-ruptured, hindi siya nagli-leak. So kapag sinabing leaking bow o leaking amniotic fluid, ibig sabihin lumalabas na yung paunti-unti yung tubig. So ibig sabihin nagkaroon lang ng konting leak, butas dun sa loob, kaya siya nagli-leak. Pag sinabi namang ruptured ang amniotic fluid o panubigin ni baby or sumabog na, ibig sabihin ruptured totally. So pag kinapa namin yan, wala na kami makakapa dyan na amniotic fluid at saka wala na rin nakabalot sa ulo ni baby. So totally ruptured na po ang tubig ni baby. So ina-assess din po namin during I.E kung anong kulay po ng amniotic fluid ni baby. Pag clear po at kulay transparent siya, ibig sabihin yun po yung normal na kulay ng amniotic fluid o panubig ni baby. Kapag po nag-greenish na yung lumalabas sa inyo na amniotic fluid, ibig sabihin po is dumudumi na sa loob si baby at baka mag-cause din na nagdi-distress na siya sa loob, kaya po dumudumi na siya. So baka natagalan na kayo nag-labor or lampas na kayo sa inyong due date. Isama na rin natin kapag nag-IE tayo, nag-IE kami mga midwife, so ina-assess din po namin yung vaginal wall or vaginal canal. Kung meron po kami dyan mga nakakapa na parang mga bukol or may mga lumps dun sa loob, pati na rin sa cervix, minsan may mga ganong instances na meron mga bukol sa loob, may mga namamaga or whatever. So ina-assess din namin yan kasi mahirap po na may mga ganon kasi Minsan nakaka-alter or nakakasagabal po yan sa paglabas ng ulo ni baby. So, ina-assess din namin baka merong hindi pa nakakadumi ng maayos si mami. Makakapa din po namin yan kapag nag-I.E kami. Nakakapa namin na meron pang matigas na dumi na hindi pa nakakalabas si mami. So, nag-a-advise kami sa aming pasyente na kailangan ay makadumi sila ng maayos. Nag-a-advise kami ng kumain ng mga rich and fiber foods, uminom ng maraming tubig. Yan. So, marami pang iba. So, lahat po yan ay ina-assess namin during I.E. So, ngayon, alam niyo na. Alam niyo na kung ano ba yung mga ina-assess namin, bakit kami nag-IE. Kahit na masakit, pero yan po ay makakatulong para sa inyo at para din kay baby ninyo. So, yan yung mga ina-assess namin. So, siguro, lahat ng manonood nito, alam niyo na. Ano ba, bakit ba tayo nag-IE? Kahit masakit, tiis lang mga ka-cervix, kasi yan ay para sa inyo din naman, para malaman natin yung progress ng inyong labor during your prenatal check-up. Lalo na kapag kayo nasa term na, is weekly na namin yan pinapabalik. Para po na-assess natin kung merong progress ang labor ni mommy every week. Sana po nakatulong ang aking video na ito. At kung meron pa po kayo mga nais na tanong at gusto nyong i-video, i-content natin, pwede nyo po i-comment sa ating comment section. At ako rin po pala ay lubos na nagpapasalamat sa inyo pong walang sawang suporta kasi nagpapasalamat po ako kasi malapit na po tayo mag 100,000 followers. Maraming maraming salamat po sa aking mga followers na patuloy na nanonood ng aking mga videos at patuloy na nag-share, nag-heart react, sa mga nagko-comment, nagtatanong, nagpupuri. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po patuloy po kayo mag-follow sa lahat po ng nanonood na aking mga video. Follow nyo po para po tayo makarating sa ating 100,000 followers. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ito po muli ang inyong amazing kumadrona at your cervix. Bye-bye!